Magandang araw mga ka-Rose. Ako si Ate Rose Plant at muli, welcome sa ating Plant Lover Channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang aspeto ng pagkakaroon ng halaman, ang pagkakaroon ng garden sa ating bakuran. Unang-una, ang garden ay nagbibigay ng natural na ganda at buhay sa ating tahanan. Ang simpleng tanawin ng mga halaman at bulaklak ay nagdadala ng kakaibang kasiyahan at kapayapaan sa ating isipan. Ayon nga sa ilang pag-aaral, ang pagkakaroon ng halaman sa paligid ay nakakatulong upang mabawasan ang stress at anxiety. Kaya't kung madalas kang napapagod o nabibigatan sa mga gawain, isang simpleng pag-upo sa tabi ng iyong garden ay maaaring makatulong upang mapanumbalik ang iyong sigla. Pangalawa, ang garden ay isang mahalagang hakbang sa pag-aalaga ng kalikasan. Sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga halaman, tayo ay aktibong nakakatulong sa paglaban ng polusyon. Alam ba ninyo mga ka-Rose na ang mga halaman ay natural na air purifier? Oo, tama. Ang mga halaman tulad ng snake plant at aloe vera ay kilala sa kanilang kakayahan na mag-absorb ng mga toksin sa hangin. Kaya kung gusto mong maging mas malinis ang hangin sa paligid ng inyong bahay, magandang ideya na magtanim ng mga halaman sa bakuran. Pangatlo, ang pagkakaroon ng garden ay nakakatulong din sa kalusugan ng pamilya. Bukod sa sariwang hangin, maaari ka ring magtanim ng mga halamang gulay o prutas. Dito papasok ang konsepto ng edible garden. Isipin mo na lang mga ka-Rose, may sarili kang taniman ng kamatis, talong at iba pang gulay. Siguradong sariwa at ligtas ang mga ito dahil ikaw mismo ang nag-aalaga. Bukod sa tipid, alam mong masustansya pa ang kinakain ng pamilya. Isang nakakatuwang trivia mga ka-Rose. Alam ba ninyo na ang lavender plant ay hindi lamang magandang pang-display, maaari rin itong gamitin bilang natural na insect repellent. Kaya't kung gusto mong protektahan ang iyong bakuran mula sa mga lamok at iba pang insekto, subukan ninyong magtanim ng lavender. Bukod sa mabango, epektibo pa itong panlaban sa mga peste. Panghuli, ang pagkakaroon ng garden sa bakuran ay nagbibigay ng magandang bonding time para sa pamilya. Ang pagtatanim at pag-aalaga ng mga halaman ay isang activity na pwedeng gawin ng magkakasama. Sa simpleng pagtulong ng mga bata sa pagtatanim o pagdidilig, natututo sila na responsibilidad at mas pinahalagahan ang kalikasan.
Kaya mga ka-Rose, huwag nang magdadalawang isip pa. Kung mayroon kang espasyo sa iyong bakuran, simulan mo na ang iyong sariling garden. Hindi lang ito magbibigay ganda sa iyong tahanan, kundi ito'y isang magandang hakbang tungo sa mas malusog at mas masayang buhay. Hanggang sa susunod na episode, ako si Ate Rose Plant at laging tandaan, mahalin at alagaan natin ang ating mga halaman. Paalam mga ka-Rose.